Ano nga ba ang Data Privacy Act of twenty twelve or D P A? Ang D P A ay ang batas na nagsasabing may kontrol ka pagdating sa personal information mo. Imagine, pumunta ka sa isang clinic para magpa-check up. So as part of that process, kailangan mong magbigay ng mga personal information. So ibinigay mo ang iyong name, address, birthday, medical records, at contact information ng emergency contact mo. Pagkatapos ng pagbigay mo ng personal information, akala mo tapos na. Pero kinabukasan, may tumawag sa'yo na hindi mo naman kilala. So tinanong mo sila kung saan nila nakuha ang iyong personal information. Sabi nila, nakuha nila ang iyong personal information based doon sa clinic na pinagbigyan mo ng iyong personal data. Ang tanong dyan, legal ba ang pagproseso ng iyong personal information? Considering na at that time, ginamit lang ang iyong personal information for purposes of medical procedure. Pero nung nakareceive ka ng tawag na hindi mo naman kilala, malamang binigay ang iyong personal information sa unauthorized person. Ano ang nangyari? Malamang nagkaroon po ng violation ng D P A. So under sections twelve and thirteen of the D P A, ang pagproseso o yung pagbibigay ng personal information ay dapat may kaukulang basihan sa batas o meron tayong clear consent sa pagpoproseso ng personal information. Sa ganitong sitwasyon, ang pag-disclose ng personal data, ang pag-disclose ng iyong medical records ay makukonsider as unauthorized processing. At yan ang ating PrivacyReelTok, hatid sa inyo ng National Privacy Commission.